Ayun si mama din ako nagkaso sa sa
Uy, may isla pa pala doon sa kabila. Ayan. Katabi niyan, Anika. Maganda dyan, be, yung beach. Ayan.
Maganda nga
Ayan. Dadaong na po kami. Dadaong na po. Na po. Dadaong pero masakit yung dibdib. Ayan o. Yan ang magandang beaches dyan. White sand po lahat yan dyan. Magaganda. Ganda ng dagat.
Oh.
Mm, ganda.
Ah. Eh, resort din yan.
Oh. Ang katabi niyan, Manoy Anika, dalawa. Diyan kami dati. Yan o.
Aling Anika? Yan ang Anika.
Eh, Anika, da kabila dito, Santa Fe Beach Resort. Dalawa.
Ito may cottage-cottage doon.
Mm.
Ito dito, wala pa.
Wala. Mga private-private na yan dyan.
Mayroon din, oh. Mga, wala nang bakante dyan.
Oo.
Kay Dugan yan eh. Kay mga Dugan yan.
Puro. Oh, may, nang, may nangingisda pala, oh.
<laughs>
Oh, ayan pa nga, oh.
Bububo, oh. Una.